So what's up guys? So panibagong vlog. So dito tayo ngayon sa may Binmaley, Pangasinan. Dahil susunduin natin yung pamangkin ko guys sa may seminary. So, welcome to... Oh man. <laughs> Aso. <laughs> So welcome to Binmaley Baywalk Beach. Ayun, at nine twenty na. Hanap tayo ng makakainan, yung lugaw guys. Daming tao ngayon dito ah. Oh! <laughs> Shout out. Uy, big bike. <laughs> Pogi. <laughs> Daming tao. Welcome sa may Lingayen Baywalk. Oh, ang dami pa rin tao, no? Kahit sabagay, linggo kasi ngayon. Yan o, ang dami mapagbibilihan dito. Tapos may mga ano, A T V na guys, yun oh, na nirerentahan. Eh, lugaw. Yun oh. <laughs> Ikot pa tayo. Ang ganda talaga tumambay dito sa dagat oh. Ang daming nag-chill. Ganda kasi dito guys oh. Ayun na, si Pangasinan. O, diba? Ganda guys. <laughs> Sa mga taga Pangasinan guys, sa mga malalapit sa dagat, di ba alam nyo naman na magandang tambayan dito sa may Lingayen. Kung hindi man Lingayen, pwede rin sa Binmaley, sa Dagupan, sa Tondaligan, di ba? Kung saan may malapit, doon na lang kayo tumambay, di ba? <laughs> Pag mga outing naman guys, advisable naman sa Pangasinan yung mga ano, Bolinao, ganon, Dasol, Burgos, Anda. Welcome sa bayan ng Lingayen. So yan guys, tinutour ko kayo. <laughs> Beautiful Lingayen. Traffic, napaka-traffic dito. Kaya araw kasi ng linggo ngayon guys, kaya traffic. Yun, ang ganda ng simbahan dito sa may Lingayen, oh.
Pwede ba mag-use doon sa may mga Ah, May nakakabot. Doon sa kabila po. Sakto na no, sakto pa yung Bakit? Ano ba yung forty? Ha? forty. Ay, mas pa tayo sa... Hmm. Okay na, bote. Ah. Thank you.
So yun guys, sa mga naghahanap ng masarap na paresan dito sa may Baywalk Lingayen. So hanapin nyo lang si Kuya. Ayan. <laughs> Shout out. Ano pangalan mo, boss? Ano pangalan ng paresan?
Marvin.
Yun, Marvin. Shout out kay Marvin. Yan. Ah, magagawa dito. Sarap ng pares nila. So yun guys, at uh, hindi tayo nakahanap ng lugawan. So nahanap natin is yung parisan. <laughs> Umikot tayo ng ano, Lingayen. Alis ah, nakapag, nakapasyal na rin tayo, di ba? Yan, tamang vlog lang tayo. Kasi ngayon is linggo. So morning to afternoon dito. Ayan, sa mga gusto ng buko shake naman, Abdul Shake Shake. <laughs> Sama natin si boss, shout out. <laughs> Sige po. Ayun, shout out boss. <laughs> Sige po. Ito po. So ang daming kainan kasi dito eh, di ba? Woo! Busog tayo. Madalang kasi tayo magpares. Pero yung usually na pares na ano guys, yung kinakain natin is yung uh, medyo matamis, di ba? Doon naman is ano, ah, uh, para siyang batchoy na pares, pero hindi siya matamis.